Meron daw pong bahagi ng, ng talumpati etong si Sara Duterte dyan sa Hong Kong, yung pasasalamat kay Digong, na hindi daw gumana yung mic, microphone, at sinisisi daw kay P B B M. Hmm. You see? Sila po yung mga hindi makatulog sa bawat salita nila na andyan at uh, napakarumi ng kanilang intensyon. Hmm. Hindi naman bago yan. Hindi po talaga bago yan. Pero ang balita kasi, yung mga umattend daw dyan sa pasasalamat nga na yan, hindi naman daw mga O F W yung mga yan eh. Karamihan daw sa umattend ay mga miyembro ng kulto ni Quiboloy. Oh, matagal na daw praktisado yung mga yan kung ano ang ipapakita sa venue nga netong event na ito. May iiyak-iyak, <laughs> sisigaw-sigaw. Kaya pala nasabi natin si Ramon Tulfo na inuuto lang kayo ng mga tao nyo, yung mga naandyan na nagsisigawan. Pero wag ka, ang una pong niloloko netong mga Duterte ay sarili mismo nila. Pero ka- ka- kasi nga, nasanay na sila, sanay na sila, matibay na ang sikmura nila sa mga ganyang klaseng panloloko sa sarili nila, panloloko sa ating mga kababayan, kaya wala na lang siguro sa kanila yung mga ganito lang. O wala na lang siguro sa kanila yung mga ganitong klaseng uh, pwede nilang maramdaman. Ano ho? Masaklap kasi yung niloloko mo yung sarili mo. Baka akala mo daw, natutuwa sila sa iyo, hindi, pinagtatawanan ka nila. Parang yung loko-loko na sumasayaw sa kalye at pinapalakpakan ng mga taong walang magawa. <laughs> Bingo! Kasi ang sinasabi, Sunday naman, wala rin naman daw talagang magawa itong mga umattend dyan sa rally na yan or dyan sa pasasalamat rally na yan. Kaya ayon, totoo, pinapalakpakan ka ng mga taong walang magawa. Sunday, day off, kaya might as well nga daw attend the rally. Kawawa ka naman daw, Inday, hindi mo alam, alam na niloloko ka na nila. Pero ang pinakamasaklap kasi, alam ng mga Duterte na niloloko na nila ang sarili nila. Sa puntong ito ah, kasi ang dami na pong rally, maisog rally ko na pero wala namang umaattend. Ito po ay planadong rally para ipakita na Duterte pa rin. <laughs> Nakakaawa.